Na-recover na ng mga pulis ang kotse ng beauty queen na si Catherine Camillon na pinaghahanap pa rin ng mga otoridad.
Kasabay niyan, kinasuhan na ang mga itinuturong sospek sa pagkawala ng biktima. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Patuloy na gumugulong ang investigasyon sa isang beauty queen na isang buwan nang nawawala. Ayon sa mga otoridad, sinampahan na ng kaso ang isang pulis na umano'y sospek sa pagkawala ng biktima. Mag-iisang buwan na mula nang lumutang sa social media ang pagkawala ng Batangas beauty queen na si Catherine Camillon. Sa programang Ted Failon at D J Chacha sa Radyo singko, sinabi ng P N P C I D G na sinampahan na ng kasong kidnapping at serious illegal detention ang mga itinuturong sospek. Kabilang ang isang pulis na kinilalang si Police Major Alan De Castro, kanyang bodyguard at driver na si Jeffrey Magpantay at dalawang hindi patukoy ang pagkakakilanlan. Nang tanungin daw si De Castro sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, todo tanggi raw ito sa akusasyon.
Ang nakuha po namin ay puro general denial at uh, nasa duty siya ng time na yon. Ganon din po ang kanyang explanation sa Batangas P N P. The first time this issue went in, in the open, but kami naman ay hindi naniniwala ng gano'n at patuloy ang aming investigation.
Ayon sa investigasyon, kikitain ni Catherine ang nobyong si De Castro nang mawala ito. May pagkakataon din daw na sinasaktan ni De Castro si Catherine. Nagsumbong at umamin pa raw ang beauty queen sa asawa ng pulis. Kaya si De Castro ang itinuturo ngayong sospek. Pasado alas diyes naman ng gabi noong October twelve, nakumpirmang nawawala ang kotse ng biktima na huling nakitang dumaan sa isang tulay sa barangay Manghinaw sa Batangas. Nakita pa raw ng dalawang testigo na kinuhaan na ng salaysay ang ginagawa ng mga sospek. Tinutukan pa nga raw sila ng baril at pinagbantaan ng mga sospek nang mahuli silang nanonood.
Nakita nila yung Nissan Juke ng biktima at saka isang red C R V na kung saan isang babaeng duguan, dugo, uh, tumutulo yung dugo, dugo sa ulo hanggang sa katawan na binubuhat ng dalawang lalaki.
Mhm. Uh-huh.
Papunta doon na nilagay sa likod ng C R V. At ito namang si Jeffrey Magpantay, base sa kanilang personal accounts, ay nakita nilang nagmamando.
Mm.
Narecover na ng mga pulis ang pulang S U V at isinalang sa pagsusuri. Dito natagpuan na may mga hibla ng buhok at bakas ng dugo sa loob ng sasakyan. Sa ngayon, inaalam ng mga pulis kung kay Camillon ang dugo at buhok sa kotse. Hawak naman ng P N P Calabarzon si De Castro. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.